Hito oh, nakachamba oh. Wow. Shout out. Kahito si pare ko eh. At din. Tilapiyang tunay. Ang tagal kumagat. Alright. Good size now. Arroyo yata to, malakas mila eh. Grupo talagang arroyo nandoon ah. Hmm, grabing arroyo to, ang dami. Ay, snag pa yata ah. Double pala oh. Kaya mabigat. Dalawang tilapiyang tunay. Oh. Double mga kagala. Muntik na nag-triple. Wala lang bulate sa taas. Good size na yan, mga idol. Pang prito yan oh. Hmm. Good size. Huli mga ulit mga kagala oh. Oh, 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 oh. Wow, laki. Double sa akin na naman oh. <laughs> Double na naman. <laughs> So, okay sa double. <laughs> Palaging double ah. Double ulit oh. Pares-pares ang laki. Oh, malaki. Nice nagata. Malikot eh. Sabi ko na nga ba eh. Nasalvage na naman. Dalawang hook pang tumama. Hmm, big fish. Nadali sa tagiliran. May pagon. Pag pagong. <laughs> Nahuli ang laki oh. Yan, pag taba yan pare. Putulin mo ng ulo.
Ali, putulak pututan tanay buntok.
Oo, para din.
Yan,
Yan, yan.
Yan, yan, sige.
Dala, sa malami ako eh. Ini
Bar, kutsilin mo na bar.
yan.
Para di na tatakas.
Sa Africa niya.
<laughs> Ang laki ni. <laughs>